No? Oh, ang galing oh. Uy, oh, ang galing oh. Ay, lalayo na. Maano na sila. Sarap panoorin. Good morning mga kalapatids. Tayo po ay magpaparonda na naman mga ka-farmer. Oh yeah, ano? Kangkong. Kangkong maganda. Tanong mo kay ate mo. Ayan. <laughs> Mga ka-farmer, ayan tayo po ay magpaparonda. So, ayan ah. Ah, unti-unti na po nating nawawala yung mga breeders natin. Paunti-unti. Ilan na lang po ang natitira doon. So, halos na andyan na. Ang ganda na ito kasi may aviary na lahat. Except the breeder. Eh, nakakapagbilad na po sila. Ayan oh. Oh, yun nga lang, wala tayong flyer section doon sa breeder nga kasi ayoko nang paliparin na yan. Diyan na lang sila. Okay naman, may exercise, uh, may, uh, may paaraw, kompleto po yan mga ka-farmer. Kaya hindi naman sila masasabi mong, di ba, ma malawag, maluwag po yung aviary. Tapos yung sa loob pa, malaki din. So may exercise sila. So ayan, paronda lang ako. Oh.
Oy, nasaan ang ating mga ibon mga ka-farmer? Ayan, gusto ko pong pakita sa inyo. Wow, ang taas nila, grabe. Ayun na. Ayun na sila. Sumasabay-sabay na mga ka-farmer, oh. Brown lang ang naiwan. May anak yan. Ayun, oh. Oh, ang galing, oh. Uy, oh, galing, oh. Ay, lalayo na. Maano na sila. Sarap panoorin. Grabe, sarap panoorin. Uy, sama-sama kayo, huwag kayo maghiwa-hiwalay. Ah. Kayo maghiwa-hiwalay. Oh, ha? May mga tamad, lalanding agad. Meron namang uh, lalayo. Ayun, oh, yung grupong yun. Ayun na, humiwalay na yung iba. Oh, ayun yung nasa taas, lalayo yan. Oh, ayun na, sabi ko na eh. Oh. Bumubuelo. Taas. Uy, grabe, ang taas mga ka-farmer. Oh. Galing. Saan kaya sila pupunta? Ay, pan lumayo ah. Ayun na. Oh, ayun na. Ayun na. Okay. Ayun na. Ayun na. <laughs> Taas. Nakakatuwa. Hmm. Ayun, no? Talagang dikit-dikit silang ano, groupings talaga sila. Oh. Oh, yan mga ka-farmer, nakakatuwa ano. Ang taas nila. Ewan ko nakikita nyo pa yan. Oh.
Ayun. So, ayan. Nakakatuwa naman. Ang taas pala lumipad ko nga. Tumutuldok. Ayun, ito. Asa na? Nawala na ata. <laughs> Uy, ayan. Pakain na po tayo ng uh, kalapate. Ayan, kakatapos lang ang aming uh, operation doon sa taas. Uh-huh. Ang ganda po ng nyog nung na fertilizer at nalagyan ng ano, yung insecticide, yung gaganda ng dahon, no? Nalagyan uli natin yan kasi hindi na tayo maghihintay na may lalabas pang tatamaan, di ba? So kailangan talaga may maintain mo. Ayan. Ba tayo? Kalapati tayo eh. Uy! Tubig muna tayo. Uy, ba't nandito kayo? Hmm. Ayan, hindi na ako nang huli. Bukas na ako manghuhuli. Ko, wala atang tumubo sa papaya natin. Kakaunti ah. Dapat talaga kukupit. Bale, ganun talaga. Mga farmer. Lagyan natin. Ayan. <laughs> Ililipat na tayo ilang puno. So ayan mga farmer, di na ako nang huli muna. Baka pwede bukas ng hapon na siguro ako mag-aasikaso na itong mga to. Tapos pisa na pala yun na andito. Ayan oh. Pisa na. Parang hindi ko nakikita ang asawa niya. Mukhang single parent ito. Parang na nahuli ko yung asawa niya. Pulsahin yan eh. Pulsion. Pulsion pala ang pronunciation niyan mga farmer. So, siya lang mag-isa. Di ko alam kung uh, parang nahuli ko nga yung asawa niya, no? Wala tayong magagawa. Maano niya pa rin. Hmm. Hmm. Mga naglilimlim. Hmm. Ito, hindi ko na pinakialaman dahil uh, kain ka ng grits dyan. Ayun. May itlog din yan si ano, Cartus. Sayang din. So ayan, may pisa din itong isa. Nako po. Kakapanood ko pa naman kay Reyso. Sabi niya, kal na daw yung mga hindi maganda. So ako naman, hindi ko pa kaya magkal. Bagay sa manok, ganun din ang ginagawa. Pinakal talaga nila. Pag too much na babae, kinakatay na talaga yan mga farmer. Sana umulan, no?
Ayan. Sana umulan. May ilaw na tayo. So, ayun. Ito namang ating loft ay, huh, oregano natin. Ano pala? Ipapalipat ko yan. Diyan ako magpapatanim. Sa lupa na, mga farmer, sa lupa na. Kasi matakaw daw yan sa tubig. So ito, i-replant ko. Wala na, wala na dito. Mas maganda dito na lang po sa may, diyan sa may baba diyan. Dami pang lilinisin, no? Ayan, no? Anay. <laughs> So ayan, magtatanim tayo dyan ng oregano. <clears throat> Kangkong kailangan na atang kumuha, oh. Daming kangkong sa labas. Makakapag ano lang tayo. Makakuha. Ayos sana. So ayan mga ka-farmer, yan po ang ating vlog for today. Hindi na tayo inuulan. Tingnan nyo naman yung ating mga sili. Grabe no. Ilang araw lang po yan ha. Ilang araw lang. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Grabe oh. Dilim na naman.